Medyo umuulan na naman ho dito.
Na-rescue ang isang lalaking muntik ng malunod sa Cagayan River sa bayan ng Amulung. Nakakapit na lang sa nakataling bote ng tubig ang lalaki nang maabutan ng mga rescuer. Nangunguha raw siya noon ng mga naanod na kahoy sa ilog ng tangayin ng agos ng tubig. Umabot naman na sa critical level ang tubig ng Cagayan River sa ilalim ng Buntun Bridge sa Tuguegarao City. Inabisuhan ng mga otoridad ang mga residente na manatili sa mga evacuation center lalo't hindi pa nagla-landfall ang bagyong Ofel. Sa bayan naman ng Enrile, baha pa rin sa ilang kalsada. Lubog din sa tubig ang ilang palayan at maisan doon. Patuloy naman ang pagmonitor ng Enrile MDRRMO roon. Ilang palayan at maisan din ang lubog pa rin sa baha sa lalawigan ng Isabela, partikular sa Ilagan City at bayan ng Tumauini. Ang ilang kalabaw sa kalsada na itinali dahil sa mga tubig sa mga taniman. Problemado naman ang mga magsasaka dahil ilang bagyo na ang nagdaan at naminsala sa kanilang mga pananim. Sa bayan ng Alicia, nananatili pa ang ilang pamilya sa evacuation center.
Hindi pa rin umaalis sa evacuation centers ang daan-daang pamilya sa Isabela mula pa noong mga nagdaang bagyo. Lalo't inaasahang doon magla-landfall ang bagyong Ofel ngayong araw. Live mula sa Ilagan City, may unang balita si James Agustin. James?
Van, good morning. Makulimlim yung kalangitan at may mga panakanakang pag-ulan na tayo naranasan kanina madaling araw. Dito po yan sa Ilagan City, sa Isabela. Naka-red alert status ang Emergency Operations Center ng lalawigan. Mahigpit na binabantayan lalo ng mga coastal municipalities gaya ng Palanan, Divilacan, Maconacon at Dinapigue. Sa Ilagan City, 43 sa 71 barangay ang itinuturing na flood-prone areas. Kaya mga dineploy na mga rescue boats sa nagdaang bagyo, nakapreposition pa rin hanggang ngayon. Nananatili naman sa evacuation center sa mahigit 300 pamilya, katumbas na mahigit 1,000 individual. Ang ilan sa kanila ay lumikas pa noong nagdaang bagyong Nika at dahil may banta ng bagyong Ofel ay piniling huwag munang umuwi. Maging ang mga alagang hayop inilikas dahil lubog ang mga taniman. May isang tulay naman na 4 na araw nang hindi madaanan dahil sa mataas na antas ng Pinacanauan River. Samantala, Ivan, yan nakikita nyo, yan po'y bahagi ng Pinacanauan River. Sa gitna po niyan ay meron silang tinatawag na Baculod Bridge na ginagamit ng mga residente para makatulay dun sa may kabilang barangay. Dahil nga ilang araw na hindi nadadaanan yan simula pa nung Lunes ng hapon sa taas ng antas ng tubig dito sa ilog na ito ay kinakailangan umikot pa doon sa ng malayo yung mga residente. At ngayong umaga, naabutan naman natin dito sa gilid ng kalsada na patungo dun sa tulay na yon, yung clearing operations na sinasagawa ng mga otoridad dahil doon sa kapal ng buhangin na tinangay ng kasagsagan ng pananalasa ng bagyong Nika. At ngayong umaga ay nararanasan natin yung pag-ambon dito sa area na ito, pero may kalakasan yung pag-ulan kaninang madaling araw. Yan muna yung latest mula dito sa Ilagan City sa Isabela. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
James, malakas yung inaasahang hanging dala ng papasok na bagyo at malakas din ang mga pag-ulan. May mga residente ba bang nagpaiwan sa kanilang mga tirahan at hindi lumikas o naipatupad ang forced evacuation?
Wala pa namang pinapatupad na forced evacuation, Ivan, dito sa Ilagan City, pero dun sa mga coastal municipalities ay nagkaroon na ng preemptive evacuation. Sa pag-iikot natin kahapon, may mga evacuee, mga residente na bumalik dun sa kanilang mga bahay. Pero babalik din naman din daw sila dun sa evacuation center. Ito yung mga residente na nakatira talaga doon sa mga mabababang lugar. At doon pa sa ilang mga area, sabi ng mga residente ay dahil hindi pa naman ganun kataas yung ilog, ay binabantayan din nila dahil sila yung mga merong mga alagang hayop o di kaya naman mga taniman. Ivan.
So, nabanggit mo yung mga pagbaha. James, may mga lugar pa ba sa Isabela na baha pa rin dahil sa mga nagdaang bagyo at hindi pa humuhupa?
Yes, Ivan, sa may ilang bayan na naikutan natin dito sa lalawigan ng Isabela kahapon, meron pa rin mga pagbaha. Pero karaniwan dun sa mga taniman na. Kung meron man doon sa mga bahay, ito yung mga bahay na napakababa talaga nung barangay at pababa yung kalsada o di kaya naman malapit doon sa mga palayan. Pero yun ay mga pasubside na rin. Yun nga lang, nangangamba yung mga residente, no, na dahil nga dito sa bagyong Ofel ay posible na tumaas na naman yung tubig. Ivan.
Ingat kayo dyan. Maraming salamat, James Agustin. Nakataas naman ang wind signal number 4 ngayon sa ilang lugar sa Cagayan dahil sa Bagyong Ofel. Update tayo sa sitwasyon doon sa Unang Balita Live ni Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV. Jasmine?
Ivan, sa mga oras nga na ito ay ramdam na ang epekto ng Bagyong Ofel dito sa bayan ng Santa Ana sa probinsya ng Cagayan. Malakas na ang hangin at mataas na rin ang alon sa baybayin. Tila nilukot na papel ang mga yero sa bubong ng bahay ni Aling Mayet matapos maranasan ang bagsik ng Bagyong Marce sa barangay Palawig, Santa Ana, Cagayan. Halos umabot din sa 4 na talampakan ng buhangin na padpad sa kanilang bahay dahil sa Bagyong Marce. Maging ang loob ng bahay, napasok din ng buhangin. At ngayong may bantang Bagyong Ofel, pansamantala silang tumutuloy sa bahay ng kanyang biyenan.
Hindi ko alam kung ano, paano kasi hindi pa naayos yung bahay namin tapos may parating na naman na bagyo.
Malaking tali naman ang ginamit na panali sa mga bubong at iba pang bahagi ng bahay ni Aling Sabina. Noong nanalasa kasi ang bagyong Marce ay gumuho ang katabing bodega na naglalaman ng mga scrap.
Lumilipad po kasi ng mga yero po, ma'am, kasi malakas talaga po ng hangin dito.
Kanya-kanyang paghahanda ang mga Cagayano sa posibleng epekto ng bagyong Ofel. Sa Tuguegarao City, hindi na muna pababalikin sa kanilang mga bahay ang mga evacuee para matiyak ang kanilang kaligtasan sa paghagupit ng bagyong Ofel sa probinsya.
Kawawa naman sila. Biruin mo yung pagod na maghakot, tapos yung siyempre puyat. So we decided na hindi muna, saka yun naman ang sabi ni Mayora.
Nanatiling nakaalerto ang otoridad sa probinsya ng Cagayan. Nanatiling nakaposisyon ang mga rescuer sa iba't ibang bahagi ng probinsya. Pinag-iingat ang mga residente sa coastal barangay sa banta ng storm surge. Ipinag-utos na rin simula pa kahapon ang preemptive evacuation sa probinsya. Ivan, sa ngayon, puspusan ang ginagawang pag-iikot ng otoridad sa mga coastal barangay dito sa bayan ng Santa Ana. Inaabisuhan yung mga residente na lumikas na ngayong umaga. Ivan?
Jasmine, nagkasunod-sunod yung mga bagyo na tumatama dyan sa Cagayan. Kumusta ba ang kondisyon ng mga tao dyan sa mga evacuation center? Marami na ba nagkakasakit sa kanila? Pati ikaw, yung boses mo, napansin ko parang medyo namamaos ka na rin.
Alam mo, Ivan, sa ating pagtatanong sa mga residente dahil sa loob lamang ng 2 linggo ay halos 3 times silang nagpabalik-balik sa evacuation center. Ramdam natin yung pagod nila. Actually, yung ilan sa kanila talagang sinasabi na paulit-ulit na lang yung ginagawa nilang pagpunta sa evacuation center, pag-uwi sa kanilang bahay at pagpunta muli sa evacuation center. Maayos naman yung kanilang kalagayan dahil tuloy-tuloy naman yung binibigay na food packs ng iba't ibang mga local government unit, ganun din ng DSWD. Pero sa ngayon, Ivan, ang hiling nila ay sana mabigyan sila ng mga hot meals, especially kapag nasa loob na ng evacuation center. Better daw na hot meals na lamang yung ibigay sa kanila dahil pahirapan na yung pagluluto sa loob ng evacuation center. May mga nagkakasakit din, Ivan, simpleng ubo at sipon, pero meron namang mga naka-standby na mga health personnel sa loob ng evacuation center. So merong agaran na tumitingin doon sa mga residenteng nagkakasakit na bunsod ng pabalik-balik sa evacuation center dahil sa sunod-sunod na bagyo, Ivana.
Ingat at kapit, Cagayan! Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV. Sa ibang balita, sa pagdinig po kahapon ng House Quad Committee tungkol sa war on drugs, inamin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakapatay siya ng ilang tao at nagtanim din daw sila dati ng ebidensya. Hamon niya sa International Criminal Court o ICC, mag-iimbestiga na sa drug war. Pumunta na sila sa Pilipinas ngayon para imbestigahan siya. May unang balita, si Jonathan Andal.
Not answering that. I'm asking the ICC to hurry up, and if possible, they can come here and start the investigation tomorrow.
Ilang beses sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte mula pa nung presidente pa siya, hindi niya kinikilala ang jurisdiksyon ng International Criminal Court o ICC sa Pilipinas. Pero hamon niya sa kanyang unang pagharap sa Quad Committee ng Kamara, magpunta na sila sa Pilipinas para imbestigahan siya kaugnay ng war on drugs.
This issue has been left hanging for so many years. Matagal, ma'am, baka mamatay na ako, hindi na nila ako maimbestiga. So I'm asking the ICC through you na magpunta na sila dito, umpisahan na nila ang investigation. And if I am found guilty, I will go to prison and rot there for all time.
Hindi raw siya natatakot sa ICC.
The ICC does not scare me a bit. They can come here anytime. No excuses, no apology. If I go to hell, so be it. Bigyan mo ako ng pera, ako nang punta ng ICC doon.
Pinanindigan ni Duterte ang mga patayan noong gera kontra droga. Inamin din niyang may pinatay na siyang tao.
Kayo mismo ba pumatay?
Ako? Marami. Six, mga 6 o 7. Ewan ko kung natuluyan yung, hindi ko na follow up sa hospital kung natuluyan.
So what
Marami akong pinatay na pulis sa Davao na kriminal. Ako mismo ang talagang humirit.
Iniutos din niya ang pagpatay sa mga manufacturer at distributor ng droga pero hindi raw ang mga drug addict.
President.
Sinabi hindi addict, sabi ko drug dealers and drug pushers. Bakit mo patayin yung addict? Dalhin mo sa ospital. I will admit na ang order ko yung mga drug manufacturers, pati yung mga big time drug distribution, patayin.
Inamin din niyang nagtanim siya noon ng ebidensya.
We planted evidence. Totoo yan.
So nagpa-plant po talaga kayo ng evidence.
Well, that was a part of the strategy as a mayor.
Inamin din niyang may natatanggap na pera ang mga pulis sa drug war pero hindi raw ito ang 20,000 to 1 million pesos kada mapapatay na isiniwalat noon ng dati niyang pinagkakatiwalaang pulis na si Royina Garma.
Ito po yung namamatay, binabayad po 20,000 to 1 million.
Hindi yan, sir. May police operation. Alam ng police lahat yan. Pinupunduhan ko yan. O ito, for a particular project.
Pagka na-accomplish nila yan, sir, may sobra, magsabi ang police officer o lead official, "Sir, may sobra, hindi na ubos yun. Hindi na yan. For the boys." Yan, sir.
Mr. Chair.
Reward. Correct. Very correct. Talagang totoo. At minsan, bigyan ko pa dagdag.
Ayaw sagutin ni Duterte ang tanong ni Representative Raul Manuel kung galing ang pabuya sa confidential funds ng Office of the President.
Kaya tinawag yan, sir, ng intelligence pati confidential. Kaya huwag kang magtanong kung anong confidential ginawa ko. Confidential nga eh. I am protecting the interest of the Republic when I dispense confidential fund. Do not make me account for something which I cannot do legally.
Pero sa isang punto, sinabi ni Duterte, galing umano sa mga sobrang campaign fund ang perang ginamit niya sa pabuya.
I still remember that you have mentioned that yung pong pera na galing po sa donation ng inyo pong campaign funds will be utilized for the reward system. You mentioned that and I saw the video. And that's a private money, Mr. President.
Yes, pero galing sa akin. Hindi na private money. Kasi natanggap ko yan. Ano na ako eh, naghawak ko na the money was, I was holding was already when I was in the official na ako.
Naroon din sa pagdinig ang mga kaanak ng mga biktima ng drug war, dala ang mga larawan ng mga nasawi nilang mahal sa buhay.
Lalo din po kami nasaktan ng kalooban nung time pong nalaman namin na may reward. Parang ganun lang po napaglaruan yung buhay ng mga mahal namin sa buhay.
Mahirap po sa amin talaga na hanggang ngayon po ay walang hustisya dahil po wala talaga pong masusing investigasyon para doon po sa mga pinaslang.
Gayon din si dating Senadora Leila de Lima na nakulong ng halos 7 taon matapos akusahang may kinalaman sa Bilibid drug trade. Katabi pa nga siya ng dating Pangulo sa buong pagdinig.
Naniniwala po ba kayo that si Secretary de Lima ang mother of all drug lords?
Who said it, sir? Sino, sir?
Si Director Ruel Lasala and Reynaldo Esmeralda, former NBI officer in charge ng Department of Justice.
I would like to congratulate them for making this statement.
Absolutely false. Wala po akong kinalaman sa illegal drugs. Kasama lang ho yan sa naging propaganda nila.
Kayo daw po ang Lord of all drug lords.
Hindi ako dadating ng pagka-presidente, sir, kung ganun ako.
That's your last question.
Pasado alas 4 ng hapon, dumating ang anak ng dating Pangulo na si Vice President Sara Duterte at umupo malapit sa likod ng kanyang ama. Hindi nagpaunlak ng panayam ang bise. Sa pagpapatuloy ng pagdinig, inakong muli ni Duterte ang legal na responsibilidad sa mga pagpatay sa drug war. Muli rin siyang inusisa tungkol sa mga detalye ng affidavit ni Garma.
I have not read the affidavit so that I would not be in a position to correctly really to respond to your question. You are now trying to investigate me. Para kang investigador. You're trying to confront me with the statements made in that affidavit, and you're trying to exact an answer from me. Pagka ganon, maghinto tayo dito. That is not proper.
Mr. President,
That is not fair.
Mr. President, we're not.
Hindi pa, hindi. Titindig ako dito.
At nang tanungin si Duterte tungkol sa 7 private citizen umano na miyembro ng kanyang death squad,
Even if they exist, why would I tell you the names now to you? Ang tingin mo sa akin, stupido. Ibigay mo yung pangalan mo, you put the family and the persons in danger.
Mr. President.
Got the proper question, ganon.
dumating din sa pagdinig si dating Senador Antonio Trillanes IV na kilalang kritiko ng mga Duterte. Naglabas siya ng mga detalye tungkol sa ani mga bank transaction ng mga Duterte.
Ito pong mga transactions na ito, meron pong kay Vice President Sara, meron po kay Duterte, meron po kay Baste, meron kay Pulong Duterte, at meron po kay Honeylet Avanceña. Ito pong mga ito ay mga managers checks under their name na ang origin po ng account ay yung isa dun sa mga drug lords na minention ni Lascañas na si Sammy Uy. Nagdidividendo yung drug lord dun sa pamilya nila Duterte tuwing October at April, no? Kaya sunod-sunod po yan. And by the way, makikita po natin si Vice President Sara, meron po siyang dalawang checking in-encash dyan under her name, manager's checks. Tapos ito po ay while she was mayor, no? Kaya yan ay direct bribery.
Wala pang pahayag ang mga nabanggit ni Trillanes.
I'm willing to execute an affidavit or kayo na lang to summon the banks pursuant to my waiver Kung may totoo lang maski isa, I will hang myself. Kung may isang totoo lang na kiting, I will resign and I will ask my daughter to resign and everybody in the family. That is my guarantee. And I will hang myself. I will sign it, the document tomorrow. And I will hand it kasi magagawin pa ng abogado.
Sa isang punto, may hamon si Duterte kay Trillanes.
There is an iota of magbigti ako. So, in the same manner na kung magbigti ako, si Trillanes dapat magsabay rin sa akin.
Nagsabi na yan siya na magbibigay siya ng waiver. Puro bluff yan. Pero hindi, kaya nga mas maganda kung ma-draft na po natin yan ngayon para papirmahan niya yan dito.
Will the former president be okay that if we draft the waiver now, that it be signed today instead of tomorrow?
Anong kapalit, sir?
Hindi.
Sampalin ko siya sa publiko.
<laughs> Hindi, wala naman.
Ano, ngayon na.
Wala pong
Mr. Chairman.
I'll give you, ano, sasampalin ko sa
ganunan, Mr. President.
Mr. Chairman.
publiko.
Session suspended.
Session suspended.
Yes.
Sandaling sinuspindi ang pagdinig. Sa huli, humingi ng paumanhin si Duterte sa kanyang inasal sa puntong yon ng hearing at pinatanggal ang katagang sampal sa records ng pagdinig. Itong unang balita, Jonathan Andal para sa GMA Integrated News.
Hindi raw pipigilan ng gobyerno si dating Pangulong Rodrigo Duterte sakaling gustuhin niyang sumuko sa International Criminal Court o ICC na nag-iimbestiga sa war on drugs. Sinabi yan ni Executive Secretary Lucas Bersamin kasunod ng mga pahayag ng dating Pangulo sa pagdinig ng House Quad Committee kahapon. Pero kung ire-refer ng ICC ang proseso sa International Criminal Police Organization o Interpol at magbibigay ng red notice ang Interpol sa Pilipinas, maoobliga raw ang Pilipinas na makipagtulungan sa Interpol batay sa protocol. Ito Oktubre lang, iginiit ulit ng Malacanang na hindi babalik ang Pilipinas sa Rome Statute na nagtatag sa ICC. Dati na rin sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi niya kikilalanin ang jurisdiction ng ICC sa Pilipinas. Nang basahin sa quadcom hearing ang pahayag ni Bersamin, muli giniit ni dating Pangulong Duterte na walang jurisdiction ng ICC sa Pilipinas. Tinanggap ni Vice President Sara Duterte ang panibagong imbitasyon sa kanya ng House Committee on Good Government and Public Accountability. Inimbitahan ulit si Duterte ng komite kaugnay sa investigasyon sa maling paggamit umano ng kanyang opisina ng confidential funds. Pinirmahan naman ng bise ang sulat ng komite. Batay sa ulat, gagawin ang pagdinig sa susunod na linggo, November 20. Kailangan daw present si Duterte sa nasabing pagdinig para bigyang linaw ang issue.
Natanggap ni Duterte ang sulat ng komite na magpunta siya sa pagdinig ng House Quad Committee kaugnay sa War on Drugs, kung saan sumalang naman ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sabi ng dating Pangulo, hindi niya inasahang pupunta roon ang anak. Nang tanungin kung hinikayat ba niya ang pangalawang Pangulo na dumalo na rin sa Kamara, palagay raw ng nakatatandang Duterte ay gagawin ni VP Sara kung anong natutunan niya sa kanya. Apektado ng mga nagdaang bagyo ang supply ng karne ng baboy sa ilang pamilihan sa Quezon City. Price check tayo niyan sa Unang Balita Live ni Bea Pinlac. Bea?
Ivan, kung nagsisimula na pong maglatag ng budget ang mga kapuso natin para sa kanilang mga handa ngayong holiday season, asahan ang tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng karneng baboy sa mga susunod na linggo. Madaling araw pa lang, naglatag na ng panindang karneng baboy sina Nanay Aida at Nanay Feli sa mga pwesto nila sa Kamuning Market sa Quezon City. Kwento nila, ilang linggo nang nagtataas ang presyo ng tinda nila dahil palapit ng palapit na ang holiday season.
Mga ano na, mga 3 weeks na tumaas. Oo. Tuloy-tuloy na yan. Oo, tataas pa yan, ma'am. Yan na talaga ang tradisyon natin pag malapit ng Pasko.
Kasi mabili. May ano kasi, hindi siyempre bonus-bonus, mga ano, tapos puro okasyon-okasyon. Handa-handaan yung mga sama-sama, mga banding-banding maghanda-handaan.
Ayon sa ilang nagtitinda, sigurado na ang taas presyo kahit bahagyang kumaunti ang supply nila ng karneng baboy dahil sa sunod-sunod na bagyo. Ang diskarte naman ng karinderya owner na si Norma para makatipid.
Magbabawas naman kami ng ano, kumbaga, tadtad, kung gano'n, hiwa. Ganun namin ginagawa para makakain lang ang mga tao. Ganun, may maitinda din lang kami.
Sa Kamuning Market, nasa 320 hanggang 360 pesos na ang bentahan ng kada kilo ng kasim. At 350 hanggang 400 pesos naman para sa kada kilo ng liempo. Mas mataas yan sa price monitoring ng Department of Agriculture sa ilang palengke sa Metro Manila mula November 4 hanggang 9. Nasa halos 319 pesos ang presyo kada kilo ng kasim at nasa 363 pesos naman ang bentahan ng liempo. Ivan, ayon sa ilang nagtitinda ng karneng baboy, dati naman nagiging mas galante ang mga mamimili lalo na tuwing panahon ng Pasko. Kaya hindi sila gaanong nangangamba na baka tumumal ang kanilang benta. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Nag-react na si Bea Alonzo sa usap-usapang pictures niya kasama isang non-showbiz guy. Hirit ni Bea sa Instagram story, relax lang. Nilinaw niyang friends lang sila ng lalaking nasa pictures.
Tinawag din ng Widow's War star na ridiculous ang mga kumakalat na kwento with a matching LOL emoji. Sabi pa ni Bea, and I quote, "Kalma lang po tayo."
Sabagay, huwag pilitin, di ba?
And wag lagyan ng mali siya.
Hindi naman lahat ng lalaking kaibigan mo, eh boyfriend mo. Ikaw, di kita boyfriend, di ba?
Oo.
So, it's like that.
Exactly.
Life. Anyway, dinagsa ang concert ni SB19 member Josh Cullen sa Hong Kong nitong linggo. Nag-enjoy ang BBQ Warriors ng mga overseas Filipino workers sa naging performance ni Josh sa kanyang Lost and Found album tour.
Ang ilan sa mga nanonood galing pa sa ibang bansa, gaya ng Dubai at Singapore. Worth it naman daw sa fans na makita at marinig nila ang kanilang mga idolo.
Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.